Congressman Dwayne, personal kitang iniimbita para maging VIP guest ko.
I'll have to cancel my plans. Consider me there.
Paano mo nalaman itong arena? Pati na ang plano ni Dwayne na bilhin ito.
Mas marami akong sources.
May spy dito. I want you to find him, Uncle. And I want you to kill him.
Hello po, madam.
Madam Jade, nakikiusap po ako. Isama niyo po ako sa susunod na laban ulit.
Sige.
There she is. Nagpakitang gilas ka kay Papa at kinonvince mo siya mag-invest sa underground fighting.
Nakahanap na ako ng paraan para mabayaran yung operasyon mo. Pangako yan.
Gusto mong mabuhay? Kiss my shoes.
Toy, first fight ka ulit ah.
Sino makakalaban ko?
Siya.
It's nice doing business with you. Yeah. Yeah. Okay. You can go to your seat now.
Thank you very much.
Thank you. See you later. Mabuti naman at napagbigyan mo ang imbitasyon ko, Congressman Dwayne.
I am a man of my word, Don Silvio.
Doña Ruby, mabuti't sinamahan mo ang anak mo.
Meron akong inilaan na VIP area para sa inyo. Follow me. Enjoy the show, ha? Kahit ako nakakuha nitong digmaan arena, maluwag nyo pa rin tinatanggap ang inyong pagkatalo.
Nakakapagtaka, ang kalmado mo.
Tuso man ang matching. May isahan din pala.
Ano ibig mong sabihin?
Sabi mo, ma, pamunuan ko ang pamilyang Perez. Well, that's exactly what I'm doing. This is potentially a multi-billion business. Sa tingin mo, hahayaan ko na lang na mapunta sa mga Castillo ng ganun lang?
Ladies and gentlemen, mga kapatid, kasangga at kalahok, Digmaan Arena, handa na ba kayo? Ito ang gabi ng digmaan! Ang unang mandirigma na nagmula sa lalawigan ng Baltasar with a record of 23 wins and 0 loss, Dambuhala! At ang mandirigmang nagbabalik para lumabang muli, Totoy Bato!
Bakit nandito yung Totoy Bato na yan?
No. Hindi natin teritoryo ito, anak.
Pwede kami nila sa mami mo. Hindi tayo dito. Halika nila to. Toy, dito sila Toy, no?
Nandito rin si Don Silvio.
Ano? Bakit ano ginagawa nila dito?
Hindi ko alam yung totoong dahilan. Pero sa ngayon, gusto ko lang munang manalo para may pangpagamot tayo kay Chong Father.
Basta Toy, makinig ka sa akin. Mag-iingat ka dahil sa pugad tayo ng mga ahas. At tandaan mo, sa akin ka makikinig. Ako ang magkukoach sa'yo. Gamitin mong utak mo, mata, at ingatan mo ang kanang kamao mo. Basta di kita iiwan, ha? Saan dikit tayo?
Ano?
Ha?
Hanggang dikit.
Saan dikit? Huwag ka na mangialam, ha? Okay na kami. Sige na. Good luck, Toy.
Toy! Toy! Galingan mo, Toy, ha? Toy, kaya man.
This is a fight to the finish. It's either you leave here alive or leave here dead. Do you understand? Do you understand? Fight!
Well, I'd like to say it's nice to see you again, Toy. But it's not. Pero dito magtatapos ang buhay mo. Dahil walang timbang ang buhay mo sa mundong ito.
Mukhang maganda laban ngayong gabi. Pero ba't parang wala si Madam Jade?
Ang balita ko, ibinenta niya na raw itong Digmaang Arena kay Don Silvio. Pero may nasagap akong balita. Bago nangyari yung bentahan, may nauna na raw siyang katransaksyon. Kaya pinaligpit daw siya nito.
Nasaan ang bangkay niya?
Yun nga, hindi pa nakikita.
Toy!
Don Nico, okay lang po ba kayo?
Si Totoy.
Ah, si Kuya Totoy po. Umalis po, nagmamadali nga po eh. Ah, nga pala, nagpadala po yung mga tao sa bagong paraiso ng pagkain. Si Lolo Boyong po nagbigay sa akin ito.
Nanganganib si Totoy.
Po?
Nanganganib si Totoy. Nanganganib.
Ano to? Mga tuwan-tuwa? Ganyan ba pag mga mapepera? Ha? Ano kala niyo laruan si Totoy? Toy! Toy! Lumaban ka, Toy!
Tanggapin na natin. Tayo mga mahihirap. Wala tayong choice. Kahit buuin natin kapalit para lang kumita ng pera.
Di ba pwede yun? Toy, sige! Laban!
<laughs> Paano yan pa? Mukhang di nasisikatan ng araw ang Totoy na yan. He looks like he's gonna die in that arena.
Huwag kang pakasisiguro. Nagsisimula pa lamang ang laban, Rocky.
Tol! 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 Walang time out! Walang time out dito!
Ano walang time out? Mamamatay na si Totoy dyan, oh!
Stanley! Tigilan mo sila. Baka dito pa mamatay ang Totoy na yan.
Ate, di ba matagal mo nang gusto mangyari yun?
Pero hindi pwede mamatay si Totoy. Nagkamalay na si Pedro, hindi natin pwedeng suwayin yung gusto niya. Tigilan mo sila.
Tol, bawal tayo makialam! Baka pati tayo madamay!
Yes.
Ba't ganyan? Hindi ganyan. Ba't ganyan ako sumuntok? Subukan mo sumuntok. Di ba? Apat na yun.
Bilis po nun, Chong. Asan niyo po yung natutunan?
Di ba? Eh, siyempre, inaral ko yan. Nung nasa army pa ako noon. Ikaw, matututunan mo rin yun. Huwag kang mag-alala, para ka lang brilyante na, alam mo na, yung kikinang ka din. Darating ang panahon, pag natapis-tapis ka na, yan, basta araw-araw lang ang practice mo.
Em, muntikan ka na doon.
Sabi na nga ba, dito kita mahanap. Ano ang kasing tawag mo dun sa pinapractice mo? Gulpe de...
Tigwapo.
Gulpe de guwapo. Napapadalas ata yung pag-practice mo.
Alam mo yun? Hindi ko alam kung sino yung mga ginagawa ko.
Ano ka ba? Maraming natutulungan niya mga kamao mo, Totoy. Lalo na dito sa mga nangyayari sa lugar natin. Baka hindi mo palang maramdaman, hindi mo alam. Pero importante ka dito. Lalo na yung mga kababayan natin dito na walang kakayahang lumaban. Pero alam nilang nandyan ka. Malaking bagay yun. Importante yun.
Kaya nagkukumahog ang mga Perez Na makuha itong arena eh.
This is not just about easy money, Papa. Perfect gateway din to to grow our operations here in Manila.
Exactly. Bukod sa lalawak ang network natin, malaki ang kikitain natin dito at siguradong malaki ang pakinabang natin sa mga VIPs na yan.
For them, it's just entertainment. Pero para sa atin, this is a powerful revenue stream. This rate, it's a gold mine.
Gabi, kausap lang ay dasal. Di na mabilang kung ilang beses nang nadapa. Pero sikreto ng tagumpay, simple lang buhay. Work hard, play hard, never let go. Ang tunay na bida, di kailangan sa
Totoy really knows how to work a crowd.
Pati ba naman dito mga tao? Why are they cheering for this loser?
Iba talaga ang karisma itong Totoy Bato na to eh. Ganyan na ganyan nangyari sa Pook Paraiso. Isa siyang champion. Champion ng mga tao. Tagapagligtas, sugo.
Kailangang makuha natin ang Totoy Bato na yan. That boy's got something.
He is strong, charming, and impressive. Tama ka, Papa. Kailangan natin si Totoy.
Alam mo na ang gagawin mo, Rocky.
Are you sure we can even trust him? Baka mamaya, magiging malaking problema natin yung Totoy Bato na yan.
Gawin mo na lang sinasabi ko. Bring Totoy in.
Yes, ba?
Let's get it.
Kinakabahan talaga ako sa mga pinaggagawa mo.
Kaya nga naisip kong humingi na ng tulong kay Totoy eh.
Bakit idadamay mo pa sila Totoy dito?
Ayun kasi si Totoy, lumaban daw sa underground fight!
Huh?
Hanapin niyo ako sino may gawa nito!
I think I know who did this.
Tara na! Huwag muna!
Hindi ko palalampasin ang ginawa mong ito, Dwayne Perez!
Pumatay! Pasulong ka!